Mga kalingap, isang mapagpalang umaga po sa lahat.
Ito ang bubuhusan dyan.
Ayan.
Aangat yan. Ito, sapin lang ito para hindi umano ang simento.
So, lal, poploringan na po ang Poso Negro.
Ito yan, dyan na yan sa ilalim. Hindi yan maalis. Pag nabuhusan, nasa ilalim na yan.
Mahalaga na hindi lang lumubog tong simento.
Yan lang ang pangpurma dyan. Kung plywood, nabili pang plywood.
O, para na rin naman plywood yan.
Ano tayo, Choy?
Masayang lang yung plywood, tatabunan lang.
Hindi man masisira yan na kalaunan, mabubulok.
Bagay. Ay, bulok yan. Matibay na ang simento.
Hmm. Pundasyon lang ito.
Pundasyon lang yan. Kung bibili ka ng plywood, ang plywood kasi pantay lang.
<clears throat> Wala pati, mas matibay pa ito sa plywood.
Eh, ito naman, ang kagandahan nito, pa pares lang yan kasi yung plywood kasi ay ano.
Wala man din yan, silbi.
Ang kagandahan nito, nakatipid pa.
Mm.
Pundasyon, purma lang yan. Wala man din yan, ano dyan. Simento ang magdadala dyan. Pagkabuhos.
Pero siyempre, mabubulok.
Alin?
Oo, mabubulok yan matagal na panahon.
Oo, pang...
Talaga yan, pag ano matagal.
Pinabubulok talaga na yan dyan. Dyan na yan.
Kahit naman ang plywood, nabubulok din.
Tapos yung simento dyan, naka ano na, naka... Bigas na yun.
Naka-slab na yon.
Ang pinopormahan na po para matabunan na. Tapos po ay C R naman.
Ganyan talaga yan.
Hindi mo na yan lalagyan para suminsin pa o tama na yan?
Sako.
Yan na yan.
Ha?
Lalagyan lang po ng sako.
Sasapin na yan dyan ang sako sa ilalim.
Dapat sinapinan nyo na muna bago nilagyan yan.
Para, madali lang yan. Binibiyak lang ang sako. Sinusupot lang yan dyan.
Patong lang po, malagyan lang.
Hinihila-hila lang yan sa ilalim.
Oh.
Hindi na pag-tubig yan.
<clears throat> Mas pa ako.
Yan mga kalingap po, pinopormahan na po para ah, siguro mamayang hapon tapos na yan.
Tapos na ito. Ngayon lang, buhos na ito.
Apat. Ganyan.
Po yung finish na yung ano, yung kwarto. Yan. Finish na po. Yan. So may mga ano na, may mga abang na ho. Yan. Yan, tapos na. So wala nang pinto na lang po ang bibilin. Yan, pinto. Yan.
Lahat yan meron.
Isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Kasama natin ng electrician. Ano pangalan mo, kuya?
Arnel Grahida.
Uh, Arnel Grahida. Siya po yung aking nakausap para magkabit ng kuryente. So magkano nga ba ang singil mo sa akin? Sa kuryente?
King fifteen K.
So ilang ano yun? Ilang ilaw yun?
Ano yun? Tatlong ilaw, dalawang saksakan.
Sa kwarto tsaka sa sala.
Oo.
Um, so ito yung pambayad ko sa'yo. Unahan muna kita ng sampo para ang kulang, kakulangan pag natapos na. Mga magagandang klase ba ilalagay mo doon?
Oo.
Ayun. Sige.
Pero pag hindi magandang klase, di ten.
Diyan, pakibilang mo.
Mabilis na ako mapunta pa yung four twenty-five ko na.
ten.
Ten? O, sige. Kailan ka magsisimula?
Bukas.
Bukas. Wala kang pasok?
Ha?
Wala kang pasok?
Meron. Kaya lang may tano tayo dyan na may tao din tayo.
Mm.
Yung electric bill ng kapitbahay, Xerox mo, original.
Hindi namin, meron ka dyan?
Wala, bahay lang doon.
Hiram ka na lang dun.
Original o Xerox?
Kahit si ano, kahit yung luma.
Luma.
Yan, sige. Ah,
Thank, thank you.
kita na lang tayo sa ano. Ah.
Pag ang ano natin, yung maraming feedback.
Maraming salamat ha. Yan, ito ang daan papunta sa bahay. Napaka, ano, napaka putik dahil maulan.
<coughs> Simento.
Ha?
Bukas na simento.
Wala na?
Yan na bukas.
Ilan si Upot? Oh, may flooring na oh.
Lagyan ko na yan.
Yung mga kalingap, may flooring na po.
Pwede itong bako na.
Ito na, okay na.
Yung sobra, nilagay ko na dito.
Paano kung magkakabit tayo ng electric? Saan, ano?
Saan?
Saan ikukunik yung electric?
Pump.
Oo.
Makuha tayo dun ulit yung supply na hiwalay. Three-fourth na tubo ang gagamitin. Doon na daanan niya sa likod. Doon na ang konektan ng sa mga gripo.
Hindi, ibig sabihin eh, para makahigop yung electric, saan, saan kukunik?
Doon na tayo, ihuhulog din yun doon. Mabili ka ng three-fourth na tubo. Kaya, oo. Para hiwalay ang separate yung sa pump. Gaya ng ginagawa ko dyan. Nakahiwalay na baga.
<clears throat> So mga kalingap, tapos na po itong sa ano,
Kabit na lang si Bow. Ready na yan.
kailangan bukas ay semento.
Simento. Na.
Ang galing mo. Lagay ng grill sa bintana ng
Kaya nga, oh, pati bakal, dalawang ano, no? Angle, ano?
Ano nang
Ang mahal ng siningil sa akin sa kuryente, fifteen mil.
quinse?
Tatlong ilaw, dalawang saksakan.
Ano sabi mo?
Hindi man nagpa-discount. May, may flooring na.
Yan, labang ko na yan. Para pag nag-tiles, andyan dito, mababa dito. Para yung tubig, palaging tuyo yung sa may bowl.
Oo nga.
Ito lang ang basa ng tubig sa bowl.
Ah, tama lang na ganyan, ano, di ba?
Oo.
Ma-tiles pa yan.
Tubig, matiles. Yan, matiles man yan. Tapos yan. Kaya pinag-allowance ko na yan.
So, yung tubig niya pa ganyan.
Oo.
Ubo.
Ito, kahit may mabasa dyan, mag-ano ng tubig, dyan ang punta niya. No? Palaging tuyo ang flooring ng mga C R kasi tuyo ang paliguan ito.
Oh, dito naman, ano saan,
Pantay lang yan.
saan ang pasok ng tubig niyan?
Dito ang labas niya ng tubig.
Dapat niyan yung flooring pa ganun, ano?
Hmm, may clip yan palagi. Papunta yan dito. May P-trap yan. Stainless ang bibilhin mo. Ano yan.
Ng mga gamit, oo. Stainless talaga kailangan yan.
Stainless yan. Kahit yan. Mga floor drain. Pinagkasya ko na nga din dito. Lapal ko na yan dyan yung ano. At ito, pwede na itong unahin isang side na ito.
Wala na pala simento, kaya wala nang ginawa.
Para pag ano, malagay mo na dyan yung tubo. Yung side na ito.
Hmm.
Para may ginawa na ito.
Mga ilang supot kaya yan?
Kahit di malang bukas muna.
Ayan mga kalingap. Kapag pa bukas sisimulan na po yung kuryente.
Ito ang inaano ko, tinatapin sa ilalim, yun pino ang pang-ibabaw para matibay.
So, mm,
Ito mga pang, yan ang inuuna ko ganyan.
ang kuryente po ay ano na, meron na po tayong pam
Kuryente ang importante dito ay para malagyan na ng
sa kuryente po ay nagpa-install na ako, baka bukas po ay gagawin na. So ito na muna po ang nilagyan ng palitada. Oh.
yan harap na yan. Yan ang litra yan. Saka
Ayan. Malapit na po mga kalingap.
yung kwarto mo, ayos mo.
So tapos na ang aking poso, baka sa makalawa tanggal na yun. Hindi na.
Bukas na, ayos na yan.
Ah, bukas alisin na yan.
Bukas na yan.
Nilagyan na po ng ano, ng simento, sinimento na. Ito naman natapos na rin. Malaki-laki na rin nagastos ko. Ito pa lang. Noel, ilang supot na ubos dito?
Alin? Ano yan?
Sa
Isa't kalahati. Isa't kalahati. Tapos natira. Flooring ko dun. Tatlo ba kayo? Tapos yung isa nandun. Tinatapang ko yan. Para kung labahan, pwedeng
Oo, oh, doon ang tapon ng tubig.
tres ang kapal niya na eh. Ganyan oh. Ay,
Dapat yan para hindi magbagtik, tabunan eh, ano?
ay, tatabunan natin yan. Tabon yan. Tabunan yan dyan, oh.
Tatabunan niya ng lupa, ano?
Ito.
Ah, pag may pera, tsaka na masimentuhan.
Ito, hindi pa na ito maano. Aano ko na ito. Tatanim sa ito ganyan bakal. Saan? Clamp.
Hindi kasi baka may maglaro na bata, tapakan yan ba? Kaya,
Tatakpan. Para.
kaya dapat yan, matakpan talaga yan kasi mahirap na. Malagyan ng simento.
Ito, yan mga lupang ano, lalagyan na yan dito. Tatakpan yan. Basta ito.
Kasi lagi may bata rito, pag walang tao, mahirap. Baka nagmalay-malay ako, kinabukasan, putol na yan.
Tinaasan, tinaasan ko yung kwarto para hindi nag ano yan, mataas.
Pag naputol yan, wala ka naman dapat pang kung ano, kung sino papagalitan mo, sino pagpapabayarin mo dyan. Kaya dapat yan masimento.
Dadamihan natin.
Kaya nga yung ibang mga lupa, super lagi na namin baga dyan, oh, hindi pa na super konti na lang papunta dun. Pantay dito.
Hmm.
At pantayan dito. Malalim bagay na masyado.
Kaya nga eh. <clears throat> Ay, konting-konti. Medyo ano po kasi sa budget, kaya unti-unti lang pong ginagawa ko. So pag naubos na po yung naka, naipon ko, pahinga na muna po ulit. Ipon ulit. Para
Ano pa yan?
para stop ko muna. Yan. Maraming salamat. Shout out to Merlusa. Yan. Support po natin. Ah, uh, Air Magalo Mix Vlog ng Team Tanod. Binils Binils, shout out. Joseph Importante, Mike Green, Karaigpe, Matanaka, Tita London, Mister and Missus Bills Kitchen, Kamanang Sparity T V. Yan, support po natin, mga Kalingap. Mabuhay po ang Team Kalingap. Support po natin Missus Paspits, Tita London, Bills Kitchen. Shout out po, Tita Merlusa. Salamat po ah, sa Team Kalingap. Siyempre sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog Kalingap. Tapos na po, halos tapos na po talaga. Kailangan ko lang po talaga ay kahit na tsaka na ito ay paggawa. Priority ko muna malagyan ng pintuan dito. At pag nagawa na po ng pintuan nito, okay na. Yan. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat. Support po natin, Team Kalingap. Yan. Armagalo Mix Vlog. Yan. Maraming maraming salamat po. See you next vlog. Bye bye. God bless. Jesus loves you.